Welcome to Galilee Wonderland! Ayan, at dito lang yung makikita sa Bustos, Bulacan. So tara, samahan niyo po kami sa aming paglilibot dito sa Galilee Wonderland.
Oh, wow. Kailangan natin mag-park.
Boss, tanong lang po, saan yung ano, yung simbahan?
Kaya na yung simbahan.
Ah, ito, dito tayo nag-swimming pa dyan, oh.
Kaya nga dyan nga.
Ah, nag-swimming na kayo dyan?
Oh, ayan, ayan, oh.
Ayun o, dyan kami nagpa-picture.
Diyan kami nagpa-picture, oh. Yung picture namin nila, Sean.
Ito ata.
<laughs> Ito yung simbahan.
Hindi, isa pa. Para kay Kristo.
Ay, ito siguro yun. Baka ito na ba? Ay, ito na ito yung Galilee Mansion, eh.
Oo, ito, dito kami. Diyan tayo nag-swimming, ma.
Dito tayo nagpa-picture dati, oh. Baby pa si Sean, oh. Galing.
So, ito ba yon?
Ewan.
Oh, yung Galilee na.
Hindi na kubo, kubo yung ano nila, Miki, semento, semento.
Ay, ito yata yung simbahan, no?
Saan?
Hindi ma, hotel yan eh.
Ha?
Hotel.
Ah, ganun.
Saan ba? Ah, ito siguro.
Ayan, siguro.
Ito na, ito yata.
Hindi.
Saan ba?
Baka papasok pa doon pa.
Wailing wall.
Baka yun yung railing.
Tingnan mo, baka baka papasok pa dyan.
Ah, ito nga.
Ito yung wall eh.
Ito nga.
Palabas na tayo.
Ito wall.
Ano isa na?
Ayan. So, palabas na tayo.
Ito, worship center, oh, dito.
Ngayon nga siguro.
Ah, ito nga. Ito na siya.
Boss, magandang hapon. Saan po yung simbahan? Opo. Ah, diretso lang. Salamat. Sabi sa'yo doon pa eh. Tama nga isang Pedro na yung ano natin kanina.
Ang laki naman ng ano, resort ng ano, Galilee.
Oo, ano? Pumunta kami rito, si Sean Paul liit pa eh.
Parang in-upgrade na lang nila.
Hindi, baka malaki na talaga dati. Paano sa to?
Ah, hindi lang natin napuntahan dito.
Ayun!
Ayun, oh.
Picturean mo sa hotel.
Baka hindi ka pwede pumasok.
Bakit naman hindi?
Baka hindi ka pwede pumasok di, dito sa may, may lilim ka mag-park. Bawal na pumasok.
Hindi, bababa lang kayo, bababa lang kayo.
Andito na parking.
No park. Ah, no park. No parking.
Hindi, bababa lang kayo.
Hayaan mo na para makapicture ka.
Ayun o, parkingan.
Ayun o, pwede.
Ayun, pwede ka mag-park. Dito no parking.
Oh, ang ganda.
Ayan.
O, baba lang.
Ang ganda. Kasi ma- mainit pa kasi, kaya ganda.
Oh my
So, hello mga ka-ready! Nandito na po tayo sa Galilee. Ayan, the Wonderland. Ayan, ito daw yung replica ng Israel. Ayan. Hello mga ka-ready! Nandito tayo ngayon sa Bustos, Bulacan. At ito po yung masisilayan natin. So, ayan. Ayan, at may mga camel tayong nakikita, di po ba? Ayan. Ayan, ito po ay isang replica galing sa Israel. Ayan. So, parang feel natin nasa, ano tayo, parang nasa Israel. Ayan, ang ganda. Ayan. Ayan. Napakaganda. So, ayan, libutin natin itong mga, itong ano na to. Ayan, hindi, ako din, hindi ko rin pa nakita ito, pero sila yung, ayan, nakita nila sa vlog. So, ayan. Ay, ang ganda. O, di ba?
Hala, dun ni oh.
Ka Iikutin natin ito eh. Ayun, may nakasulat pero hindi natin kayang basahin. Tanong natin sa expert. Ayan, mga ka-ready, oh. Ano kaya yan? Kung ano ang tawag dito? Oh, ito yung ilog. Ayan, kung saan sila kukuha ng tubig.
There's a cat. Oh, cactus.
Okay.
Pwede pumasok? Check natin. Yan yan, kumbaga parang doon si...
Ayan.
Yung mahal na araw, di ba dyan siya in Nilibing?
Mm.
Oo.
Oh, ito yung tomb ni Jesus. Parang ito yung tomb.
Tapos na, nagbukas nila, wala na siya doon.
Oo.
So sa Pilipinas pala nakakulokate yun.
Let's go inside. Oh, I see. So, ganito yung tomb ni Jesus.
Gagamba mi.
Ayan, ginawa lang nila yan.
May gagamba!
Yes, I know.
Ah, gitna ka pa.
Ang ganda po. Ayan. Di ba? Ang ganda ng wall. Ayan. Di ba? Feeling nasa Israel tayo, mga ka-ready! May may come on. So, ayan. Papasukin natin naman dito. Tingnan natin kung ano yung makikita natin. Oh, God is here. Ah, parang ano pala to? Ayan, ang makikita dito. Come on, where are we going? Where are we going?
What's up here?
Ha? So, siguro pwede rin sila dito, go, nagmamas din sila dito eh, no?
Hindi lagi.
Ang ganda. Mm, meron pa dun sa dulo. So, tara, puntahan natin. So, ayan. Dadaan tayo dito sa gilid. May kuryente. So, careful. Ayan. So, mga ka-ready. Ayan. Titingnan natin kung anong meron dito sa dulo. Parang ito na yung swimming pool yata nila sa kabila. Ayan. Diba? Parang na, nakarating na rin tayo sa Israel. Wow, diba? Kakaiba ang experience dito. Kanina ayoko pang sumama. Pero si Sean makulit. Ayan. So, ayan. Parang meron lang din pala siyang ano. Ayan, ang ganda.
Oh, ganito lang pala siya. So, ayan, sinisimulan pa lang nila yan. Ah. Yung mga bato na yan. Ang ganda. So, ayan, parang yan si Jesus na binautismuhan. Ayan. So, ayan, balik na tayo.
Tirik na tirik.
Araw, pero akyatin natin ito, mga karedi. Siyempre, di mawawala sa atin yung pag-akyat. Ayan, parang totoong mga bato, no? Parang totoong mga bato.
Akit ka dun, Mio.
Ganda. Sila ay tapos na, so tayo naman ang aakyat. Ayan. Ah, so kanina yung pinasok natin, ayan yung labasan niya. So, ayan mga karedi. So, ito yung daan paakyat. Ayan. So, hindi naman siya masyadong nakakapagod. Ayan. At, ito yung tsinelas ni Jesus. Parang si Jesus Pangalaba. Ayan. Ayan. At ito yung puno. Ayan. Kung saan umakyat si Jesus sa bundok at nagpray. Ayan. So, ayan. So, ayan na mga ka-ready. Bababa na tayo. Kahit na matarik yung araw. It's already, what time na? Quarter to four? Sobrang init. Ito po yung nakasulat. Ayan. Ayan.
Mimay! Wow! What is that? I'm here at the Israel. Okay, kung gusto niyong pumunta, okay. Go!